Ayan, ilagay natin ito. Yeah. Ay, pakihila. Pakihila doon. Nong, pakihila para makita nila. Mga kapobs, magandang umaga po at uh, ngayon ay nag-uusap-usap kami dito paano sorpresahin si Kuya Leonard at si Ate Hana at ang buong family niya. At uh, sa tulong po ito ng uh, Figaro nila ma'am, no? Sa Figaro.
Ay, si Ate Hana naliligo. Merry Christmas! Hello po. Ako po ang pinadalang sugo ngayong araw. Hi, ano yung mong naluto, kuya?
Luto ko kami kay <laughs>
Mickey, para sa? Et, ah, pamahaw.
pamahaw.
Pamahaw pa lang. Kapamahaw ikaw.
Tapos na sila kapamahaw.
Tinutulungan niyo si Papa niyo magluto. Bakit?
Di ko makatigo.
Ay, hindi ka antigo. Hindi ka marunong magluto. Kamusta ang Christmas niyo? Ah, insaga pa ng puay timo. Kamusta imong Christmas? Eh, Christmas nun to huruman.
Mayad man. Uh,
Iyong Christmas ay kamusta man?
mayad man.
Good morning! Merry Christmas! Saan si Kuya?
Sir, Merry Christmas, sir.
Ay, Merry Christmas! Anong niluluto nyo?
May sir.
Mickey! Oh, wow, may Mickey sila. May kain tayo dito. Ano yan ng lunch ninyo yan, Kuya?
Oo.
Ano, patulang na hinalo mo?
Patola. Oo. Wala.
Native. Ay, kanamiton. May patula ka dito?
Ay, hindi binigay lang ko sa akin.
Natanim? Ah, binigay sa iyo.
Oo.
Bay, kasarap man yan.
Nang humingi ako kasi marami ko doon sa
Opo. Sarap ng patula, oh. Kuya Leonard, kumusta yung Pasko nyo?
wala akong Pasko, sir.
Wala, gid.
<laughs> Ito na lang.
Ta, kumusta yung Pasko nyo? Parang hindi man ito nagasalita sila, kuya, pag dito ikaw, parang takot siya sa iyo.
Hindi naman.
Disiplinado?
Hindi, sinasabihan ko yung pag tinanong kayo, ang sagot na lang, hindi lang mag, hindi magnapa bala.
Ah, o sinasabihan mo naman. Mm. Yan, pag tinatanong daw, eh, magsagot daw. Hindi man ikaw nagasagot. Kaya smile lang. Takot ka kay tatay mo, eh? Hindi naman. Disiplinado kayo ni tatay mo? Gapamalo si tatay? Pirmi? Hindi. <laughs>
Si mama niya lang pumapalo sa kanila.
Ah, si, ma- si mama mo na mamalo? <laughs> Baliskad pala ang akala ko takot sila kay Kuya Leonard. Saan kayo takot? Kay Kuya Leonard o kay Ate Hana?
Mama.
<laughs> Ikaw, saan ka takot? Kay mama, kay papa?
Kay Mama.
Ah? <laughs> At habang busy nga sa paghahanda si Kuya Leonard sa kanilang tanghalian, ay nakiupo muna ako sa mga bata at nakinood ng T V. Samantala, si Ate Hana naman ay naliligo pa ng mga oras na yon. Kuya Leonard, pwede tayo lumapit sa sasakyan? Tara, sabay-sabay tayo.
Sige.
Tara. Ayan, halika, halika.
<laughs> Paano?
<laughs> Excited talaga si...
Ay, so, chinilas.
Oh, chinilas daw, chinilas. <laughs> Bilisan mo daw. <laughs> Oh, excited, excited siya, oh, Renz. <laughs>
Sabi siguro mapanaw.
Ah. Ayan, ito na, ito na, Renz. Ah, sige, sige. Buksan natin, ano? Hindi kayo.
Sakay.
Ang masakay?
Hindi. Ay, uminit na dito. Merry Christmas! Ayan, ilagay natin. Ayan. Ay, pakihila. Pakihila doon. Nong, pakihila para makita nila. Ayan, Merry Christmas!
Merry Christmas po, sir.
<laughs> Para sa inyo lahat. Oo.
Salamat po, sir. Thank you. Salamat.
Oo.
Hawakan, hawakan.
Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas.
Ayan. <laughs> Lagay sa table.
<laughs> Ay.
<laughs> Oh, pansit.
Oh.
Ah, para sa Noche Buena.
Dapat.
Oh, dahan na.
Um,
Ah, mainit-init pa. Pansit din.
ito.
Ayan. At ang ating uh, liempo. Ayun.
Thank you, sir.
Sige. Sige po, balik pa dito. Marami pa to. And ito naman ang kanilang lumpia. And may mga groceries sila. Ah, so, oh.
Fried chicken.
Ano yan? Ng lumpia.
Tinapay yan.
And groceries.
Ice cream yan.
Ah, ice cream. Ice cream yan. Ice cream.
I-rep mo na lang yan. Baka maano.
Ah, mabigat. Kaya. <laughs>
<laughs> Di bayag ta.
<laughs> Kaya niya. Oh, groceries. And ito pa kuya, may itlog.
Mag-grocery tisay.
At uh, yung mga gamitin ninyo sa Pasko.
Yes, salamat po, sir.
Ayan.
Thank you.
Welcome po kuya. Ayan. Merry Christmas ang aming bati.
Thank you. Hati.
<laughs>
<laughs>
Sa problema yung mga anak kanina eh kung uh, ano daw yung Pasko nila eh. So ayan. <laughs>
Marami nang marami nang kan pang pang sabihin na.
Ayan, buksan ninyo, buksan ninyo. Ayun. Magsalo-salo kayo. Di hanggang mamayang uh, Pasko na. Oh, wow.
Wow, litson. Paborito ni Tisoy yan eh.
Oh. Paborito ni Tisoy.
Sa oh, litson.
Ayun.
Ito, oh, soy, oh. Buksan mo ito kung ano yan.
Ayan, buksan mo, buksan. Ay.
Basa na lusaw.
Ang buhay.
<laughs> Baka nalusaw ha. Tingnan mo.
Ice cream na yan.
Ice cream. Lami kayo.
Lamig, lamig.
Oh.
Ah.
Ah, ilagay muna daw sa rep.
<laughs> Sorry.
<laughs> Mamaya nakainin sa Pasko.
Hindi ka magkain. Mamaya lang.
Oh.
Ah. <laughs> Mamaya na daw kainin.
<laughs>
Ito po, ito po, buksan niyo ito.
Itlog yan. Groceries.
Itlog.
Tapos, siyempre, pag Pasko, mayroon tayong
Tinapay.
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 Buk buksan lang niyo.
Ayan. Buksan ninyo.
Ito.
May mga juice.
Spaghetti yata ito.
Ah,
Spaghetti.
Ayan, magluto ka ng,
magluto siguro.
Ayan.
dagdagan mo ito, magluto kayo ng spaghetti.
Spaghetti.
Buksan lang natin para sumingaw kay mainit, baka mapanis mamaya.
Oo. Oo.
Corned beef.
Ayan.
Buksan niyo.
Butang ko nagtas babaw ra pa.
Ay, ito, oh, ito, ito, buksan niyo pala
Mamaya lang.
Ayun.
yung, yan, yung,
Yan naman ay,
yung buto-buto na, pero walang kwan.
Bora. Anda.
Yan po na lang.
apo.
Para may
Ayun.
Bora.
tsaka hotdog yun.
Ayan.
Ayan.
Tapos ito yung utos ni ma'am na mga karne.
Pa, sita pa. Pa.
Oo.
Gatas ra pa.
Ayan.
Mm.
Para daw sa Pasko ninyo mamaya, mayroon kayong mga karne.
Pa.
Ay,
Abot pa sa ano.
Ayan. Ilagay
sa
Gatas ra pa.
mo sa rep mo, kuya. Ayan, oh.
ito.
Pa. Gatas ra.
Hmm. Ano yan?
Ayan. Juice yan, juice.
Juice yan, juice.
Ayun. Tapos may groceries kayo dito, ha?
Freezer mo, kuya.
Oh.
Ito sa malamig.
So, yo. Milo every day.
Juice.
Juice yan, juice.
Juice.
Juice. Ay, nakarinig na siya. Nakarinig na.
Ayun, juice pa din, oh.
Dalawa.
<laughs>
Ice cream. Ice cream.
Aray, salamat. Ipansitan ko.
Ah, may pansit din. May pansit canton pa, no? Merry Christmas!
It is.
<laughs> <laughs> Merry Christmas ang aming bati. Ang pag-ibig ang siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Oh, di ba, apir?
Oh, ito oh, may spam kayo oh.
<laughs> Happy na ang Pasko?
Ayun oh, may mga spam.
Oh.
May ano kayo oh.
Ay, Diyos da.
Yan oh, may peanut butter yata ito. Ano to?
May peanut butter yan.
Ayun, palaman. Ang sanhi po ng pagparito, nagdala po ng aginaldo.
Ah. <laughs>
<laughs> Yan yung prutas ito, di ba?
Ito yung prutas oh.
Merry Christmas.
Kompleto dapat ang prutas natin sa pagsapit ng Pasko. Ayan. Yung lumpia ninyo ha, ito. Ayun. At may limpo.
Ay, lutuin na lang sila ulit. Ay, ba't umiiyak ka ate?
Oh. Bakit tangis? Bakit iyak ka? Ikaw talaga, inaway mo si misis mo eh.
<laughs>
Manamon, tulad, tulad kami, pero mas tulad. Isang tulad, waing kami, way tulad kay mas.
Walang katulad. Mm. Oo.
Ngayon, ngayon.
Ngayon lang ka na.
Ngayon lang nakaganito.
Ngayon lang. Hindi. Kaligad to eh, gin, binigyan kami, di ba ginpaskuhan kami ni Ate, Ate Linda.
Linda.
Manamo.
Hoy, last last Christmas na yun, di ba? Pinaskuhan ni Ate Linda.
Pasko ate, Ate Linda, maraming handa, oh, handa, at saka yung cake.
Maraming grocery, groceries at saka ano, ah, uh, oh, may cake pa. Oo. So ngayon ito naman, galing ito kay Ma'am Figaro.
Mm.
Yan, sa Figaro family.
Mm, maraming
Sa yung Figaro is aso nila yon. Oh. <laughs>
<laughs> Merry Christmas lang po.
Yan, kay Figaro.
Merry Christmas po. Sa aming salamat po sa
Ayan.
Pigaro, Ma'am Pigaro.
pang-grocery natin, namin.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Ang babait ninyo, thank you.
Ang babait ninyo. Thank you.
Maligayang Pasko po!
Maligayang Pasko po! Ayun. So thank you very much, Ma'am and Figaro. Maraming maraming salamat po sa inyong pamilya na kayo nakaisip na ganito isorpresa po sila ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po. Dala na namin ang kanilang uh, munting pagsasaluhan mamaya sa Noche Buena. Ayan, mayroon na doong karne nandoon nakalagay na sa ref at saka yung kanilang
Hotdog.
Mga
may hotdog pa doon, no?
Ice cream.
Saka ice cream nandoon na.
ice cream.
Mamaya ninyo pagsaluhan.
Opo, sir.
Gigising kayo ng alas dose.
Alas twelve.
Ayan. So maraming uh, salamat po, Ma'am Figaro and sa inyong pamilya.
Salamat po. Mm.
Salamat po. Maligayang Pasko.
Pas.
Thank you sa panonood.
Salamat.
Pasko na naman, Pasko na naman. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli.
<laughs>
Ano, ano, ano yung paano yon? Yung, ano? Ay, ah, si Manong Arnel, oh, marunong nga. Sige. Oh. Eh, yeah, ipasa, ipasa ko, abi, sa iyo. Nong, ipasa ko muna sa iyo. Ipasa mo kay ng prese. Para turuan natin. Pasko, Pasko na namang muli.
Oh, ay, dito, ano, ano?
Let's go, let's go, let's go, let's go,
Paano? Ah, Pasko, Pasko.
Pasko, Pasko.
<laughs>
Let's go.
Sakit rayuma ko. Hindi marunong magsaot.
Sakit.
Paano, paano, paano? Ang buli, kuno, amo ni ang buli. Hindi, ito, turuan mo, te, turuan mo. Ah, tipid, salik ka dito. Huwag kang maging killjoy. Huwag kang maging killjoy. Tuturuan tayo. Oh. Paano? <laughs> Oh, ika, turuan mo, turuan mo. Ikaw, ikaw. Bawal killjoy. Si Mano nga sumasayaw eh. Oh.
Ganun no, ganun no.
Oh. Oh, ipasa ko muna, Pizza. Pits, isalo.
Sige.
Eh, eh, ikaw muna, ikaw muna. Mm. Ah. Pasko. Pasko na naman mo. Ah, sige. Oh. <laughs> Giniba ko eh. <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Ipasa mo, ipasa mo, ipasa mo. Oh. <laughs> Oh. Oh, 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 ikaw. Oh. <laughs> Oh, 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 oh. Sayaw, sayaw.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Ah, sayaw.
Sayaw.
Sayaw, bawal killjoy. <laughs> Ganyan lang, oh.
Sayaw, to, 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 to.
Oh.
Sayaw.
Ah! <laughs> Parang pinagod ako. Oh. Thank you, kuya.
Happy Merry Christmas po.
God bless, God bless. Papututan pa kami. Oh. God bless, ha.
Kuya, Merry Christmas.
Pera, pera.
Merry Christmas po, ate.
Oh.
Merry Christmas.
Salamat kay Mas. Merry
Merry Christmas, te.
I, inyo, hati kayo, ha? Tag five hundred kayo.
Mas.
Ha? Tag five hundred kayo. Papasko ko sa inyo. Ano sabihin?
Maraming salamat po.
Ayun, may po na, ha? Ayan, welcome. Tag five hundred kayo, ha? Huh, hinapo ako. Huh. <laughs> Yung cameraman, di ba? Di, ako, ako. <laughs> Yung gawin natin, pagdating natin doon, ilalagay muna di natin sila sa kwarto. Sabihin natin na, uh, uh, Kuya Leonard, uh, pwede po ba sa...
Ah, dito po muna tayo. May hingi lang ako ng konting message mula sa inyo. I-record ko. Dapat buong pamilya nandun.
Hindi, kahit sabihin natin na Dito lang muna kayo sa kwarto. Mayroon kaming sorpresa sa inyo.
Surprise pero gihambal mo lagi sanda.
Ano maganda?
Ako ako na bing ano hay sa likod, di ba sa likod sa sakyan?
Aha.
Tago man.
Ah.
Buksan niya talaga una sanda, una sanda sa ano.
Ah, mas ah, actual na para sila na maghakot.
Oo. Oo. Kasi nilagyan ng
Oo.
Ay, okay.
mantel eh.
Mas maganda.
Nilagyan na ng mantel namin yung
Nilagyan
Cover, may
pizza o
din niya ng mantel.
cover naman.
tabunan.
Okay.
Nakasarado naman yun.
Dapat pala mayroon tayong tarpaulin na nilagay, no? Merry, Maligayang Pasko.
Baka hindi na tayo abot.
Ay, hindi na talaga.
Hindi. Dapat na, na i-suggest kahapon eh.
Sa, oh, next, oh.
Oo.
Busy.
Busy na kahapon dahil nag-team building din tayo.
Busy wa ako.
Naggawa tayo ng building, no?
Hmm.
Oo.
So, ganun na lang. Much better yung ideya ni, ano, ni, ano.
Ayun, tinakloban na namin eh.
Yun naman talaga ang plano eh.
Tinakloban. Plano namin tinakloban. Pati groceries
Oo.
Nga sa li- kasama na yung,
kasama na doon, marami.
Kasama na.
oo, pati
Oo.
Groceries.
yung
Kasi ang style, i-atras yung sasakyan.
Oo.
Baba.
Baba.
Pagbaba, si, si Leonard, na, hindi papilahin silang apat.
Naman sa Inday.
Si Leonard magbukas.
Sa, paunahin muna natin si, si Pitts sa doon na di ma, ma bago ka babaking kasi usual yan kita na kaagad nila eh.
Mm.
ibalik mo. Ah,
Oo.
Ang gagawin,
eh,
Hindi hindi man makita ano.
ibaba ibaba natin si Pitts para hindi sila kaagad makalapit.
dawon ko na.
Mm.
Tapos ipon lang muna sila doon magpamilya.
Ah, ito lang sa masulod interview interview
Oo.
Interview, interviewin mo, unahin ka.
tapos
Mm.
Ida-drop ka namin habang before kami magpasok, gid.
Ah.
So, okay na, na-pick up na natin yung mga pagkain. Go na tayo. Ano pa yung ano natin kulang?
Oo, dito.
Yung ano na lang.
yun po.
Dala na liempo.
Liempo. Liempo na lang. O, sige.
Ayusin na natin, Pets. Yung taklob.
O, sige. O, tara. Ah, kayo pala. <laughs> Sila yung sa food committee. Si Ate Presi sa groceries. Ah, lahat. Ah. Hirap mag-groceries ngayon, oh.
Hindi, sa daanan lang.
Ah, traffic. Oh, sinuso sinusumada ni Ate Presi yung mga pinaplastar niya yung mga resibo, et cetera, et cetera para yung transparency natin ay yun ang ating naipapagmamalaki sa ating mga sponsor na kung ano yung nagastos, yun talaga ang makarating. Oo, kung ano talaga ang budget nila, yun talaga yun. Mayroon pang natira eh, mga magkano, mga eight hundred, four hundred, ah, mga four hundred, four hundred daw may
four hundred lang. Ah, four hundred.
May sobra para.
natira pa.
May sobra pa.
Hindi. Oh, including na yun.
Ay, bibili pa daw ng limpo.
Ah.
Including na yun dito.
Oo, sige.
Na ano ko na.
Oo. Ta- after this, mga kapobs, pupunta pa kaming Pututan, Iloilo. Oh. <laughs> Grabe ang ating ano ngayon ah.
Grabe na. Grabe among Christmas ah.
Yung Christmas natin, pasensya na, bawi na lang tayo.
<laughs> So busy.
Tayo, si- siyempre sa public service tayo, doon na lang tayo mag-enjoy sa mga not, wala, hindi mga holidays.
Busy. Wala pang ano, mang mga walang event, walang event.
<laughs> 'Di ba sanay man tayo yan eh, nung sa mga radio kami, mga sanay na kami na yung mga special event nga na ganito, usual yan, nasa coverage kami, lalo na nung sa radyo kami, may mga countdown, New Year, hindi ka makauwi sa family mo, <laughs> mga ganon.
Oo.
Pero dito naman sa New Year, wala na silang duty. Oh, wala nang, wala nang, wala na silang obligation sa by ano New Year, and uwi kasi ako sa Mindoro din eh sa New Year. Oh, before mag New Year. <laughs> Okay, sige po. Salamat po.